P Chief General Torre sinibak dahil sa pang-aabuso umano sa kapangyarihan. Ayon sa ilang senador, malabis sa kapangyarihan. Yan ang pananaw ni Senator Ping Lacson na maaring dahilan kaya nasibak sa pwesto si P N P Chief Police General Nicanor Torre. Sinabi ni Lacson na naging isang umaksyon si Torre sa pagsibak sa kanyang second in command na si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez. Sa patakaran niya, kailangang aprubahan o may clearance ng Pangulo o kalihim ng D I L G ang pagtatalaga o pagsibak man sa sinumang miyembro ng P N P Command Group tulad ng Deputy for Administration, Operations at Directoral Staff. Ang mahalaga niya ngayon ay ang maayos na transition sa magiging kapalit ni Torre sa pwesto. Inamin naman ni Senator Ronald Bato de la Rosa na kahit galit siya kay Torre, naawa sa sa kinahinatnan nito. Pero prerogative pa rin anya ng Pangulo at normal na pangyayari sa P N P ang balasahan sa pwesto. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa.
Well, I have to be professional. I am the chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. I have the oversight function over the law enforcement uh, uh, community. And the P N P is uh, greatly a part of it. You know. So I have to be civil and to be professional. Kung kaharap ko sila, kahit nagalit ako, masama ang loob ko, I have to deal with them professionally.